Lalim ako ng ano, sanga. Ayun guys, oh. Patatas. Ayan, bungang patatas eh. Ano pa gayon? Ayan, ayan. Dami bunga. Patatas eh. Ayan, malaki na. Patatas. Ang daming bunga ng patatas. Malaki na oh. Ayan. Ayan. Kailangan ko magtanim ng marami akong bakulan. Maaga ako naglaba. Yan ang mga halaman ko guys. Ganda ano. Aga ko naglaba guys. Malamig ang hangin. Sarap ng hangin. Ang ganda ng panahon guys. Napakaganda ng panahon sa ngayon. Yan guys, oh. Ani na ang palay. Ngayon, kailangan natin traktorin yan. Ta-tractor pa yan guys. Ang magawa si Inday. Tatapos ko lang maglaba. <clears throat> Ganda ng panahon guys. Oh, ganda ng langit. Ganda ng bulaklak guys, oh. So beautiful sa ganda. Ganda ng hmm.
Yellow bell. Dito guys, malungkot. Kung di ka sanay sa tahimik na lugar, mabobore ka. But as of now ako, sanay na ako sa tahimik na lugar. Ganda ng flowers, oh, guys. Ang tawag dyan? Ganda. My pink rose. Pink rose. Oh. Hmm. Yan guys. Hanggang dito na lang ang ating vlog. As of now. Good morning!